Guys, kumusta po kayo? Ako po ay inaantok, guys. So, rest day ko po today. Mahapdi yung mata ko. Mahapdi na nga yung mata ko. Hindi pa ako makatulog, guys. Hindi ko alam kung bakit. Siguro, kulang lang ako sa alak. <laughs> Hindi, joke lang, guys. Oo nga, hindi ako makatulog, guys. Tignan niyo yung mata ko. Ayan, oh. Di ba? Hindi ako makatulog, guys. Mahapdi yung mata ko. So, wala akong magawa. Ito, nakahiga lang ako ngayon, guys, dito sa kwarto namin. Kasi wala akong magawa. At hindi na makatulog. Kahit na mahapdi ang aking mga mata. Kayo, guys, nakakatulog ba kayo kapag mahapdi ang inyong mga mata? <laughs> Siyempre, malamang nakakatulog kayo. Pero ako hindi. Hindi ko alam kung bakit. Siguro may nag-iisip sa akin.
What? What the fuck?
Sabay ganun, no? Mahapdi ang aking mga mata. Bakit ganun? Guys, bakit ganun, guys? Hindi ako makatulog. Mahapdi ang aking mata pero hindi ako makatulog. Anong meron sa aking mga mata, guys, na hindi ako makatulog? Alam nyo ba kung bakit? Alam nyo ba ang dahilan, guys, kung bakit hindi ako makatulog kahit mahapdi ng aking mata? Anong dahilan, guys? May idea ba kayo? Bigyan nyo nga ako ng idea, guys. <clears throat> Hindi ako makatulog. Hindi ako makatulog. Hindi ako makatulog. <laughs> Ay, nako, guys. Para akong lasing, guys, pero hindi ako lasing. Inaantok lang ako.
Naantok ako. So, matutulog ako. Pipilitin ko matulog, guys. Tutulog muna ako. Ipipikit ko ang aking mga mata kahit hindi ako makatulog.